Kwentong Kalusugan.
Kwentong Kalusugan.
Panahon na para unahin ang kalusugan.
Kwentong Kalusugan. Usapang wellness and proper diet.
Para sa healthy and happy family.
Kwentong Kalusugan.
Kwentong Kalusugan.
Healthy ka ba? Yan ang aming katanungan sa iyo, Kaagapay, ngayong araw na ito ng Sabado para sa programang Kwentong Kalusugan. Ako po si Jo Cabrera Alabastro kasama si
Mirna Arcega from Tree of Life Wellness Center.
Yan, at every week, yan po ang aming hatid sa inyo. Ang pagkakaroon po ng healthy at malusog o malusog na pangangatawan. At sa pagkakataon pong ito, madalas na ang ulan, ano? At marami ang umuuwi ng basang-basa. At paano nga ba mapapalakas ang immune system? At syempre, ano yung mga home remedy sa mga common ailment na gaya ng sipon, ubo, na para hindi na tayo masyadong bumili ng gamot. Yan po ang ating tatalakayin sa araw na ito. Ano po ba ang benefit, Miss Mirna, pagka alam mo yung home remedies?
Ang home remedy ay panggagamot ng iba't ibang klaseng sakit na, no? Paggamit ng mga spices, halaman na matatagpuan natin sa ating bakuran o kaya sa ating kusina. Yan ay tinatawag na home remedy. Hindi mo na kailangan pumunta pa sa botika para bumili ng gamot. Sa kusina at halamanan mo lang po pipitasin at kukunin. Ito ay libre, walang side effect at madaling hanapin, no? Readily available sa bahay. Wala siyang harmful chemical dahil ito ay natural. So ito ay ginagamit ng ating mga ninuno nung unang panahon na hindi naman uso ang gamot, no? Siguro ako mismo, no, ang father ko ay isang Chinese. Kapag kami nagkakasakit noon, nako, paiinumin kami ng mga Chinese herb. Mag-aano na yan, pupukpok na yan ng mga damo-damo, dahon-dahon at ang pait-pait pero aba, nako, kami ay gumagaling.
<laughs>
Madali kaming gumaling sa aming kahit na anong sakit na meron kami ay gumagaling. So kailangan ito ay maintindihan natin at malaman natin ano kaya ang mga home remedies sa mga common diseases na common sakit na nangyayari sa atin sa bahay.
Simulan natin sa ubo, Miss Mirna.
Yes, usually kasi nung i-share ko lang muna yung mga anak ko, galing sa Amerika sila. So pagdating dito, maya't maya inuubo dahil hindi sanay sa mga bakterya ng Pilipinas. Nako, nabigyan na sila ng sangkatutak na Sangkatutak na antibiotics, pagka hindi sila gumaling, tataasan na naman ng dosage ng antibiotics.
Dose.
Tapos kung hindi na nakaya, i-IV na yung antibiotics. Ganon ang kalagayan ng aking mga anak noon. Thank God natagpuan ko ang oregano, kaya talagang gusto kong i-share to sa inyo. Ang oregano na may nag-share din sa akin. So, tinuro sa akin, handful of oregano, no, lalagyan mo, pakukuluan mo siya sa tubig, at pagkatapos sa isang pitcher yon tatanggalin ang dahon, at pagkatapos titimplahan mo na siya ng 1/4 cup honey at 1/4 cup vitamin C. Nako, ang anak ko ay hindi na kami naho-hospital, hindi na sila nag-a-antibiotic. Umpisa nang natagpuan ko tong oregano na ito. Ginawa ko siyang tubig ng mga anak ko instead na yung magbabaon sila ng water. Ito ang baon-baon nila kasi ang oregano ay nagtataglay ng antiviral at antibacterial component. Kaya siya na ginawa kong maintenance sa aking anak upang sa ganun hindi na rin sila ubuhin. So sa mga nakikinig sa atin ngayon, kung ang anak mo ay ubuhin, kung ikaw ay inuubo, eto lamang, damihan mo lang ang oregano para mas potent ang antiviral at antibiotic na meron ang oregano.
Ulitin ko lang, Miss Mirna, no? Sabi mo kanina handful or mas marami pa. O, pwede bang isang mangkok?
Pwede, pwede. Kasi
Isang mangkok tapos ilang tubig?
ang ginagawa namin ay isang pitcher of water pakukuluan ko sa kaldero para meron ka ng isang pitcher ng tubig at yun ay iinumin mo ng, instead of water ang pinainom ko sa anak ko, itong pinaiinom ko sa kanya. So yung isang pitcher na yun ay inuubos sa isang araw.
Okay. Curious lang ako doon sa 1/4 cup ng vitamin C. Ano po yun?
O,
Syrup o tablet?
yung 1/4 cup na kalamansi yun. Kalamansi na piniga.
Ah, okay.
Piniga siya, 1/4 cup na kalamansi, piniga mo siya, no?
Kalamansi.
At purong-puro, at pagkatapos ay sasamahan mo ng honey.
Pwede po ba raw na lemon?
Ang lemon kasi ay tinatawag na antioxidant siya. Meron siyang kinalalagyan rin. Pero mas potent ang kalamansi pero dahil ito ay high in vitamin C. Pero kung wala kang kalamansi, pwede rin lemon, no?
Sabagay.
Pero ang function kasi ng lemon ay to alkalinize ang ating tubig, oo, ang ating katawan.
Katawan.
May vitamin C siya, pero ang kalamansi ay mas maraming vitamin C meron ito. Mas mataas ang component. Kaya ito ang dosage para mapalakas mo ang immune system.
Okay.
At the same time, meron kang gamot na antiviral at antibacterial component ng oregano.
So, ilalagay po yung kalamansi kapag malamig na yung tubig?
Yes, papalamigin mo 'pag tinanggal mo na yung mga dahon, pwede mong inumin yung pinakuluan mo na mainit siya, masarap kasi soothing siya sa ating throat. Pwede mo rin siyang inumin na malamig. So, depende sa'yo kung ano ang gusto mo, mainit or malamig ay pwede.
Okay, kasi kapag yung kalamansi po inilagay sa mainit, di ba nawawala yung vitamins niya?
Yung habang mainit kasi siyempre the whole day ay para lang ma-preserve natin yung potency kasi baka mapanis. So pinapa-refrigerate ko. As I said, mas maganda siyang mainit, mainit dahil andun yung soothing effect sa ating lalamunan kung may sore throat tayo o kaya yung kanyang effectivity, mas nakakaluwag ng ating ubo at sipon.
Okay. Kaya ba ng bata inumin yung oregano, Miss Myrna?
Yes, ang anak ko ay ang edad niya noon ay nasa 3 years old, 4 and 5. At yung kapitbahay namin na bata rin, pinayuhan ko nito, naiinom nila pero ang suggestion ko, damihan niyo ang honey at untian niyo ang kalamansi para hindi siya masyadong maasim.
Okay. So, pwedeng 1 cup ng honey sa isang litrong tubig?
Medyo marami-rami yung 1/4, siguro 1/2, siguro 1/2 cup kasi masyado matamis, oo, masyadong matamis 1 cup, oo.
1/2. 1/2 cup. Okay. Okay. Pag nilagnat na, Miss Myrna, yung ubo may kasama ng lagnat, home remedy pa rin?
Home remedy pa rin tayo. Una-una, matuto tayo paano pababa ng lagnat sa isang pasyente o isang bata, ano. Una-una ay now top of the line ay sponge bath, no? Ang sponge bath, yung tepid water. Ibig sabihin galing sa gripo na tubig, ilalagay mo portion by portion, lalo-lalo na sa mga nakatagong parte, mga kilikilis, mga singit, diyan mo sila ilalagay. So, babalutan mo ng tuwalya ang left arm, no, hanggang sa mawala ang init, and then mamaya sa right arm, habang may isang maliit na bimpo sa ating noo, lalagay sa noo para mapababa ang lagnat. So yun ang unang gagawin sa isang bata. Maging maingat lamang sa dibdib at saka sa likuran para hindi manumonya. At pagkatapos, kung meron kang basil, no? Basils plus 20 basils na dahon ng basils plus 1 teaspoon na bawang, kung kakayanin ng bata, ilagay mo sa low fire, no? Painitin mo plus 1 cup water.
At lagyan mo ng honey. Pag painom mo sa bata, ito ay tinatawag na para sa fever ng pasyente, para bumaba siya. So yaan ang ating gagawin.
So, 20 pieces ng dahon ng basil?
Oo, dahon ng basil at plus isang teaspoon na durog na bawang plus 1 cup water. Pakukuluan mo. Pagkakulo niya, lagyan mo ng honey. Damihan mo ang honey para mainom ng bata.
Yun yung iinumin niya, lahat yon.
Ulit. Iinumin ng bata yoon kung anong kaya niya. Siyempre depende sa edad, kung anong kakayanan ng batang uminom dahil 1 cup lang ito. So minsan, depende kung baby siyempre unti-unti lang. So depende sa edad.
Okay. Ano naman po yung home remedy para sa, halimbawa, umuubo na, tapos na-mention nyo kanina yung may sore throat na. So, dadagdagan natin yung ubo, may sore throat na.
Okey, 'pag may sore throat na, aside from oregano na pinainom natin ano, yun ang top of the line natin, magga-gargle ang papagarglan mo sila ng asin, 1 teaspoon salt plus 1 teaspoon vinegar or apple cider vinegar plus warm water, 'no? Sa isang mug ng tubig ano, warm water.
Tubig.
At pagga-gargle mo lang, pagkatapos para magkaroon ng soothing effect o kaya ay tinatawag na salabat. Painom mo sa kanya ang ginger tea, yung salabat na nilagyan ng honey, ayan.
Okay. Based sa mga discussions po natin, dapat hindi ka mawawalan ng honey ano, sa bahay mo, Miss Mirna. Lalo na kung ang preference mo ay home remedy.
Yes, alam mo ba ang honey ay may tinatawag na antibiotic effect, antiviral din. Kaya lagi siyang effective siya sa mga bata talaga, sa mga home remedies natin at ito'y ginagamit din natin pagka halimbawa, eh, may emergency ka sa ano, sa napaso ka, emergency, oo, napaso, ginagamit din ang honey.
Napaso. Oo. Ah, talaga?
Oo, kasi may oo, kasi oo.
Pang-soothe ng burn. Mga talsik-talsik ng mantika.
Kasi may yes, oo. Siyempre ang emergency measure ilagay mo sa running water pagkatapos lagyan mo siya ng, maglagay ka ng it's either virgin coconut oil, ang virgin coconut oil din ay merong tinatawag na antibacterial o lagyan mo ng honey o kaya kung anong available sa kusina mo o kaya lagyan mo ng toothpaste ang napaso mong parte ng katawan.
Okay. So, yun po sa Sa sore throat, no, sabi niyo isang mug ng tubig. O doon sa isang mug, nandun na yung apple cider at saka asin.
Yes, oo.
So, gaano karami po yung apple cider?
Mga 1 teaspoon, 1 tablespoon, depende at oo.
Okay, isang kutsara ng apple cider, tapos yung asin po?
1 teaspoon lang, tapos iga-gargle mo sa iyong lalamunan.
1 teaspoon.
Siyempre mainit siya kung anong kaya mo, warm or mainit, depende sa kakayanan ng isang pasyente at iga-gargle mo siya.
Okay. Gagawin po ito every?
Pwede ka kasi kung ang sore throat mo 'no ay matindi, pwede mong every 3 hours 'no, o kaya 3 times a day, nasa sa'yo na yoon, wala namang mga dosages. Yan ang kagandahan sa ating mga home remedies, wala siyang side effects, wala siyang dosages, basta as you are pleased kung ano ang
Okay. So kung gusto mo ng mas mabilis na effect, ay dalasan mo, no? Like every hour mag-gargle ka.
Yes. Oo.
Eh, yung ubo, dinagdagan natin ng sore throat, ngayon, nagkasingaw.
Okey, 'to ang maganda sa singaw ay yoong baking soda. Ipahid mo lang, ang hapdi niya ha, dahan-dahan ka lang. Pero alam mo isang lagayan lang tanggal na agad.
Okay. As in baking soda yung nabibili po sa tindahan?
Yes, oo, na yan ang mga home remedies natin, baking soda. Akala natin, ang daming mga
Tawas.
tawas puwede rin ano, pero mas effective ang baking soda. Isang uubod siya ng hapdi, ingat-ingat lang kung kakayanin mo, pero tiisin mo. Kasi isang lagayan lang maya-maya wala ka ng singaw kasi mas masakit ang may singaw. Hangga't hindi 'to nati-treat, ilang araw kang hindi makakakain.
Oo nga eh. Oo.
So tiisin mo lang ang hapdi at ang sakit. Isang lagayan lang, tanggal ang iyong singaw.
Ah, ba, marami na pala kaming dapat na bilhin. Apple cider, tapos honey, baking soda. Yan. Tapos magtatanim ng oregano, magtatanim ng basil.
Yes. Yes. Dadagdagan ko pa ang baking soda kapag ikaw ay merong GERD, meron kang hyperacidity. Inom ka lang 1 teaspoon of baking soda para ma-neutralize o alkalinize ang iyong katawan para magamot ang iyong hyperacidity. Maraming function ang baking soda.
Okay.
Kaya
Yung 1 teaspoon ng baking soda, magkahalong tubig na po yun at saka baking soda.
Oo, 1/4 teaspoon ng baking soda, ilalagay mo 'yan sa 1/4 cup na 1/4 cup na warm water.
Tubig.
Oo, tubig, 1/4 lang.
Okey.
Iinumin mo siya para matreat ang iyong hyperacidity. Ang daming treatment ng baking soda. Eto pa, idadagdag ko pa.
Ah, wait lang, Miss Mirna. So yung 1/4 cup na water na merong 1/4 teaspoon ng baking soda, iinumin mo 'yan, warm, 'di ba? Iinumin mo siya bago kumain o pagkatapos kumain?
It doesn't matter. It doesn't matter, oo, kasi usually ang hyperacidity ay nangyayari after na kumain ka.
Ah, okey.
So kung gusto mo, labanan mo siya before or meron ka ng atake, hindi naman importante yon.
Uh-huh.
What is important ay inumin mo ang 1/4 teaspoon na baking soda with 1/4 cup na warm water, para sa gano'n matreat ang iyong hyperacidity or GERD. At, oo.
Hmm. Okey, ayan. So ang sige po.
So, may dadagdag akong treatment ng baking soda para may dagdag kaalaman tayo.
Mm.
Alam mo, ito ay magandang, ang baking soda ay maraming purposes. Una-una, ito ay maganda sa mga may UTI.
UTI, okey.
Yes, yung madalas kang magka-UTI, ibig sabihin masyadong expose ang, usually mga matataas ang blood sugar, yan. Lagi yang may UTI. So para hindi ka magkaroon ng UTI, ilagay mo na yung, i-ready mo na yung 1 teaspoon na, itong this time 1 teaspoon na baking soda, oo, sa isang bote.
Baking soda.
At pagkatapos mo jingle, pahiran mo na yan.
<chuckles>
Yung mga merong diabetes, ano, at laging nagkakaroon ng UTI, kasi hindi maganda yun, masisira ang iyong kidney.
Hmm.
So para ma-prevent ang UTI, ipahid mo na yan sa iyong puwerta para hindi ka na magka-UTI. At kung ikaw ay may UTI na, uminom ka naman ng tinatawag na balbas pusa. Nako, siguradong-sigurado gagaling ka sa UTI mo kasi napakahirap ng may UTI. Halos masakit-sakit ng balakang mo, mahirap kang umihi. Uminom ka na, huwag ka nang magpakahirap-hirap, inom ka lang ng balbas pusa. Pero siyempre, ang pait nito, pero tiisin mo lang, isang araw mo lang inumin to. Nako, magaling ka na sa UTI mo.
Ah, ano po yung balbas pusa?
Ang balbas pusa sa English, ito ay tinatawag na tahibo. Pwede tayong mag-research sa internet, makikita mo itsura niya, o pwede tayong magtanong sa mga naghahalaman, magtanim ka sa iyong bakuran para kung ikaw ay lagi na lang merong ubo, magtanim ka ng oregano.
Ah. Hmm.
Kung lagi ka na lang merong UTI, magtanim ka ng
Balbas pusa. Maganda yung ano, maganda yung flower niya at sabi nga sa internet, commonly used for renal inflammation, kidney stones.
balbas pusa. Yes.
And
Oo, UTI, talagang tanggal na tanggal ang iyong
<chuckles>
paghahapdi ng pagwiwi mo o kaya ay hirap kang magwiwi dahil sa UTI mo. Huwag ka nang, ito ang mga home remedies na dapat nating matutunan na hindi na natin kailangan pang magpahirap sa sarili natin dahil nandyan naman, available naman siya para magamot natin ang sarili natin. Kung wala kang tahibo or balbas pusa, ngayon ang tahibo ay meron na sa Mercury, ginawa na nilang capsule.
Ah, oo. Okay, okay. So, yun pala yun.
Oo.
Okay.
Yes.
Opo. Doon naman po sa mga interesado, Miss Mirna, na mag-avail po ng inyong services, saan po kayo matatagpuan?
Matatagpuan nyo kami dito sa 103 Washington, Merville. At meron tayo, ang tawag lang kayo sa amin at dahil kami ay nagbibigay ng libreng konsultasyon. At huwag nyo nang pahirapan ang sarili nyo, libre naman ang konsultasyon, pwede tayong virtual. O kaya kung gusto nyo pumunta naman dito, meron nagbibigay rin kami ng libreng diagnostic test para hindi mo na palalain pa ang sakit mo. At nagbibigay rin kami ng, sa first 5 callers, magbibigay kami ng libreng one service of your choice. Ayan. So, napakadaming libre for Yes.
Libre? Miss Mirna, libreng service of your choice.
Yes. Isa lang, isang, meron mga choices like ear acupuncture para maranasan mo lang yun. Pero hindi yung pinaka-main namin tulad ng heart colonic.
Ah, okay. Ano po yung service na pwedeng ma-free? Napili nila, acupuncture?
Yun, libreng waki, yun ay para ma-energize yung isang machine yun, para ma-energize yung katawan mo.
Waki?
Waki ang tawag doon.
Ah.
At meron tayong ear acupuncture para maka-rest ka, makatulog ka. At meron pa kaming yun nga, libreng diagnostic test. So lahat yan ay libre.
Miss Mirna, yung diagnostic test, face-to-face dapat?
Face to face kasi dahil ilalagay yung machine sa katawan, sa kamay mo eh. So kailangan para malaman kung sino ka, <laughs> hindi pwede.
Ah.
Ang ano, ang hindi online, ang online lang ang libreng konsultasyon lamang.
<chuckles> Hindi pwede online. Okay. Ano po ang address ninyo, Miss Mirna, at contact details po?
Okay, ang aming address ay 103 Washington Street, Merville Park, Parañaque City. At ang ating telepono ay landline 8776-3742 at ang ating cellphone number 597 9911. Ulitin ko, 8776-3742 at cellphone number 0949-597-9911.
Okay. At ang goal natin mga kaagapay, no, dito sa programang Kwentong Kalusugan ay mahikayat kayo na mag-adapt ng healthy living or maayos na pangangatawan sa pamamagitan ng maayos na pagkain o malusog na pagkain. Dahil ang journey po sa pagkakaroon ng maayos na buhay, syempre, nagsisimula yan sa pagkakaroon ng malusog na pangangatawan. And we're hoping po na hindi lamang po kayo nakikinig. Yan po ay inyong ina-apply sa inyong personal na buhay. At ilan nga sa mga na-mention ni Miss Mirna na handy for home remedies ay ang honey, baking soda, apple cider, lagi yan mame-mention. And then yung mga tanim na makakatulong sa madalas na pag-ubo, ayan, oregano, kung kaya nyo magtanim ng basil at balbas pusa or tahibo, o hindi naman ay available sa drugstore, ano, Miss Mirna, yung
Yes.
tahibo capsules yan. At last na lang, Miss Mirna, ngayon panahon ng tag-ulan, paano ba mapapanatili na mataas ang resistensya ng katawan?
Okay. Siyempre, kapag ikaw ay medyo umuubo-ubo na o medyo, kasi hindi naman agad-agad na uubo ka na, medyo nanghihina ka pa lang. So, medyo magkakasakit ka pa lang, feeling magkakaroon ka ng sakit. So, labanan mo agad. Uminom ka agad ng 4 capsules of vitamin C 4 times a day. Labanan mo, unahan mo na siya. So, yan ay bumili ka na agad ng vitamin C sa drugstore para malabanan mo ang iyong sakit. Uminom ka na agad ng oregano na may kalamansi at honey, o kaya magpiga ka na ng kalamansi, no? Purong-purong kalamansi, inumin mo na maya't maya para hindi ka na magkasakit.
Okay. Ayan ang dami na pong tips na binigay po sa atin si Miss Mirna ng Tree of Life Wellness Center. Ako po si Jo Cabrera Alabastro, kasama po
si Mirna Arcega from Tree of Life Wellness Center.
Dito po yan sa Kwentong Kalusugan. Hanggang sa susunod po, God bless you.
Kwentong Kalusugan.
Kwentong Kalusugan.
Panahon na para unahin ang kalusugan.
Kwentong Kalusugan. Usapang wellness and proper diet.
Para sa healthy and happy family.
Kwentong Kalusugan.
Kwentong Kalusugan.